It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life.
Hello, hello. Mike, Mike. <laughs> Good morning mga ka-garden. Hi. Kape po tayo sa umaga. Ah, sarap. <laughs> Wala lang. Naisipan ko lang ulit bumalik mag-vlog. Lahat ng video na na-post ko mga um, kalipas ng buwan, eh puro lang lahat video, walang voice over. Kasi nga super, super, super busy po tayo. So, video lang. Para lang may maipost. <laughs> May ma-update ba? Mhm. Kumusta po kayo? Well, tayo naman ay medyo may kan konting kabisihan lang. Hmm. Nagbubunot po tayo ng palay sa ating talungan. Talong na may palay. Yung gamit natin dito is uh, decomposed rice hull. So, yung carbonized rice hull or C R H na hinalo natin, eh meron po siyang kasamang mga sabag at tawag doon, buto ng nagaling ng palay na galing sa dryer. Ang tawag natin diyan is sabag. <laughs> Sabag. Nasabag. Yung tinapon nila, doon nila tinapon sa ano, sa carbonized rice hull. So yung nung naipasok sa sako, eh sumama dun kahit uh, kasya kasi sa butas ng mm, hayagan o sieving screen. So kasama talaga siya sa media na napupunta dito sa na ginagamit natin dito sa seedling tray. So, ang nakikita niyo seedlings ngayon, eh ano yan, talong. Nga lang, eh may mga kamot. <laughs> Tawag sa may mga lumusot na Tumubo na buto ng palay. Ayan o. Oo. So, tatanggalin natin kasi magkakaroon yan ng kompetensya. Baka mas mauna pa yung lumaki kasi mas mabilis yan eh. Talo niyan yung ating uh, talong seedlings sa pabilisan ng paglaki. Iba napuputol, naiiwan yung ugat. Tutubo ulit yan. Dami kasi. So yun, kailangan lang natin ng konting pasensya at hinahon para matanggal tong mga to. Para naman maging, uy! Etong disgrasya. Nasama pati talong. <laughs> Balik mo lang, tutubo din yan. Hindi maiwasan, eh, nakadikit kasi sa talong. Hmm. Ganda pa ng pagkatubo eh. Pag inipon mo, pwede mong isabod tanim sa ano, palayan. Hindi mo nga lang alam yung variety. Ah, variety sa bag. <laughs> You know, lalim ng pagka baon. Hmm. Pag hindi mo talaga tinutukan, hindi mo makikita eh. Dami oh. Pag nakadikit naman sa puno ng talong, pag hinugot mo lang, sama yung talong. Bawat butas talaga meron eh. Hmm. Yan oh, tigda dalawa pa. Kung konti lang pasensya mo dito, huwag ka nang magtrabaho dito. Hindi ka makakaubos ng isang tray. Iinit talaga ulo mo. So, mas okay na rin to kasi yung mga Butas ng tray na namatay, eh pwedeng ma-replace. Kasi meron namang mga hmm, dumoble, pwede natin tanggalin <clears throat> at uh, isalin dun o ilipat sa kabilang butas ng tray para ma-separate ng maaga. Tulad dito, times two. Double double sila. Tanggalin natin isa, lipat natin dito. Ay, thank you. Hmm. Yun. Pahabaan talaga ng pasensya dito. At palinawan ng mata. Kasi kung titingnan mo ng mabilisan, hindi mo talaga makikita. Para kasi siyang talong pag nakadikit. Hmm, kaya tingnan mo nga siguro dyan sa video, medyo mahirap siyang mapansin. Kasi makikita mo lang din, nakafocus ka, eh, yung talong lang talaga makikita mo. Iba kasi napuputol eh. Ayaw matanggal ng ugat. Ayun eh. Ang bilis lumaki ng ugat. Hmm. Ang bilis kumapit. Kaya pag pinatagal mo pa ito, mahirap na itong tanggalin. Kaya habang bata pa, eh, bunutin mo na. Kasi kahit magkasabay lang sila ni talong, times two kasi yung haba ng ugat niya kumpara kay talong. Ang bilis niyang mag-recover. O, kita mo, siya na lang mag-isa na iwan, wala nang talong. O, hanapan na ito. Nagtatago eh. Ayaw magpatanggal. O, kita mo, pinutol pa yung ugat. Palitan natin yung talong.
Dami. Bawat butas talaga meron. Ay, nako. Extra trabaho. Hindi ka na sana nito magkape ulit eh. Paano ka magkakape niyan eh? Dito ka nakafocus. Sayang naman to pag hindi mo tinanggal. Sisira yung pagtubo ng talong. Long, long. Balik. Ilang tray pa lang yan. Nakakapikon pag napuputol eh. Tapos pag malalim naman yung pagkabaon, pag hinugot mo, dala lahat. Kasama lahat ng lupa eh. Ay, nako. Ayun. Pati talong, isasama pa. Hmm. Hmm. Tigdadalawa pa bawat butas. Ayan oh. Hmm. Kikita mo, tanggal lahat. Hmm. Kala mo talaga ugat na ng talong eh. Ugat pala ng palay. Sarap ng tubo niya eh. Pagka-transplant kasi ina na-spray ng growers bed eh. Yan. Feel na feel ni rice. Ganda ng tubo. Matanggal. Hmm, naputol pa. Ay, sana all. Hmm, kita? Compare sa ugat ni talong, marami na yung ugat ng palay. Bilis niya talaga. Ito, kitang-kita. Palay. Yan oh. Hmm. Hmm, huwag mo nang isama yung talong. Magpabunot ka na. Hmm. Sa iisang butas, tatlo yun. Yan. Lahat. Walang naiwang lupa. Tanggal lahat. <laughs> Dami. Para ka lang nagda, nagbubunot ng damo sa palayan. Pero dito, palay binubunot mo. Tanim mo kasi talong. Hmm. Kabilang nursery ko, kakairita naman yung, ay, patay na ba, nabunot. Kakairita dun. Yung uh, ibong maya. Ibong maya kasi, binubunot ng palay, sama yung talong, pinuputol pa. Hmm. Ano nga dito? Hmm. Namasyal din sila siguro dito. Ay! Sayang.
Jawa.
Hmm. Ah, pahinga muna. Break, break, break.